Bawal manalo. <laughs> Kailangan talo parati. ah, <laughs> uh, <laughs> hindi po hindi pa, panalo. Oh, hindi po hindi. Dapat, dapat talo. <laughs> uh, dapat talo lang lagi. <laughs> Dota po ba yun? <laughs> Duta mo ba na na? Duta. Dito, Duta. Bawal lang talaga manalo. Dapat talo lagi kasi kalukuhan game nga. Aray ko, natatawa ako dito. Ano ba itong ano na ito? Ano na ito? Kilala mo pa ako. Ah. Hindi ko alam guys. <laughs>